Guys, good morning. Today is day twenty-nine of three sixty-five. Actually, three sixty-six pala yung nakita ko kahapon. So, tama ba? three sixty-five ako ng three sixty-five. So, palitan natin siya ng three sixty-six. Wait, i-google ko muna kung tama. So, nga, three sixty-six pala ang twenty twenty-four. O three sixty-five ako ng three sixty-five, diba? So, i-correct natin. Today is day twenty-nine of three sixty-six, year twenty twenty-four. Char. Breakfast, pancit canton na may itlog, tsaka ano, um, kape. So, ayan, that's it.
May akong ganap today, inshallah magawa ko lahat sila. Pero kailangan ko ilista kasi mahirap na. O M G! Daming ganap! <laughs> Oh, hindi ko talaga na-end yung mga vlog-vlog ko.
Alam niyo,
Diyos ko Lord. May mga days na absent ako sa pagpo-post, pero i-push pa din natin. Upload lang ng upload. Kasi wala naman akong palyan na hindi pa ako nag-vlog sa isang araw. I- ipinupush ko talaga na kahit hapon na kahit gabi na nagba-vlog na lang talaga ako. Hi, babies! <laughs> Day kineme of three sixty-six, year twenty twenty-four. Kailangan talaga meron yun. Part na ng araw ko yun. Hindi yun mawawala. Kahit na hapon na gabi na ako mag-start. Meron at meron. So, ayun. Push. <laughs> Kain. Mm. Chilimansi. Ang sarap. Tapos, ano, ang tawag doon? Ngayon ata, yung i-upload ko is day twenty of three sixty-five year twenty twenty-four. Eh, twenty-nine na. So, okay lang. Hahabol tayo.
Last thing I open in the morning is my TikTok account because once I started opening it, na ano na ako, nadidistract na ako and I started like browsing and you know, check check my F Y P and hanggang sa na-entertain na ako and lahat-lahat na addict na ako, wala na akong nagawa. So last, nilalas ko talaga siya. And now, while I'm having breakfast, inopen ko siya and I saw this message from a follower and natutuwa ako kasi hindi ko alam kung bata siya or estudyante siya and wala siyang mukha sa TikTok. It's just ano lang siya. Um, ang tawag doon? Ang tawag doon? Pero feeling ko bata siya. Mga teenager siguro, gano'n. Pero lagi siyang nagla-like, nagpa-follow pati sa Instagram ko, kaya nakakatuwa. And ayun, nag-send siya sa akin ng poster na ginawa niya daw long time ago. Ngayon lang niya naalala i-send. So, ayun naman, nakaka-happy na may mga tao rin palang naiisip ka. Actually, meron, mga ilan-ilan na nakukonsider ko na hindi kami, kami ganun ka-close. Pero pag may nakita siyang link, may nakita siyang um, videos or memes, sila, I mean, mga ilan-ilan nga, na related, na nare-relate nila sa akin, sinesend nila. Like, sasabihin pa nung isa, huwag kang magsasawa ha, nagsisend lang ako ng link kasi baka maka,
Inspire sa'yo, makatulong sa'yo, mga ganun. Alam mo yun, hindi tayo close, pero nagagawa mo yan. It feels so overwhelming talaga. Like, paano ko ba susuklian yung mga ganong gesture? Hindi ko alam. Pero naa-appreciate nyo ko kayong lahat, hindi nyo lang alam. Kaloka. Naiiyak na naman ako. Kasi feeling ko worthless. Di ba yung mga ganon? Kasi nanay ka lang, wala kang narating, wala kang napapatunayan, ganon. So, parang yung mga ganyan kaliit na bagay, na ano talaga ako, na nagiging emotional ako kasi, hey, napapansin nyo rin pala yung mga effort ko. Mga ganun. Char!
Yes, nandito tayo sa school ni Bebe Boy para magbayad ako ng tuition. So, ayun. Tapos, siguro mamaya, either pupunta ako sa town or uuwi na lang. Kasi madami pa akong gagawin. So, push. Ito lang talaga yung sinadya ko dito. Bukas sana, kaso gusto ko nang matapos na ngayon para wala na akong iniisip. So, ayun. Nag-cap lang ulit ako gawa ng mga issues natin. Ayan, kailangan nating itago. Kailangan ko na talagang bumili ng mga cup-cup para ano. Ano na tayo? Magka-cup-cup na tayo para itago natin yung mga insecurities natin. Kasi, okay lang naman na i-expose. I mean na, proud, hindi naman nakaka-proud, pero hindi ko rin siya kinakahiya kasi nandyan na yun eh. Hindi na magbabago yung fact na, na may ganyan na tayong pinagdadaanan. Ang magagawa na lang natin, mag-accessorize siya. Turban or bucket hat or cap, ganun, diba? So, depende na lang sa style mo din. Pero sa akin, wala. Kung ano na lang. Minsan sa bahay, nakatali naman. May mga times lang talaga na showing siya. May mga times din na hindi. So, depende. Push, pasok muna.
Ay, nakabalik na ako sa car. Natatawa ako kay Kuyang Guard kasi ano, nag-aantay ako matagal. Akala ko nakatitig lang siya sa akin. Yung pala tulog siya. Naka-open lang yung mata niya. <laughs> Tapos ayun, sabi ko. Tapos nung ninak ko yung window para i-return yung I D pass, gumana siya. <laughs> Tulog pala yung ganon niya. Tapos yung gising niya ganon. Kaloka. Natawa lang ako. Anyway, punta tayo sa town kasi naalala ko kailangan ko bumili ng t-shirt na white for Bebe Boy kasi ipipaint nila tomorrow. So, ayun yung ganap ko. Punta na tayo sa town. Nag-load na ako ng pambayad ko sa parking para hindi ko naabalahin yung sarili ko. Charot. Okay, push. Paatras tong isa.
Ayan, on my way home. And tignan nyo naman ang ganda ng bulaklak. O M G, I'm so in love. Ayan siya. Naka-stoplight tayo. Push. Grabe na tong ano dito sa yard namin. O, papunta na sa kabila. Nakakahiya. Kaya ititrim ko. Ititrim tayo habang inaantay natin yung mga bata.
Problema dito, maano siya. Matusok-tusok siya. Pero itatry pa din natin.
Katakot eh. Nag-slide pala kayo. Nakasugat.
Hi. Mama, I did not get the great score. It was sixty-one.
How much? Oh no, that's very far.
So far from the seventy-six.
Yeah. No, don't come here.
Uh, the tree is growing.
It's dangerous. Yeah, it's growing so fast that we need to trim it.
It's it's too fast.
Yeah, and it's going to the other house.
Have you seen my minta?
Yeah, it's in the fridge.
<gasps> Come, Jimbo.
So, ayan, magji-Jimmy Mall kami ng wala sa oras kasi bibilhan namin ng jacket si Bebe Boy and magtitingin ako ng fluorescent sa ano. <laughs> Nawalan yung ilaw ng bathroom namin. So, titignan namin sa Carrefour. Lakad-lakad. Wala yung iikutan pero push. <laughs> Done. Ayan, we are back in the car.
Where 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 your blanket about? Close.
No.
Ano na pinabibili ni Bebe Girl?
No, let me see that.
Glue tack.
She's so obsessed with blue tack. I got on this one.
You're eating ano, jelly bean. Hindi kami kumain kasi ka, we, we ate before we left home kanina.
See, look. Slide.
Hmm.
It's actually not erasable.
Temu order has been transited.
Or maybe it is.
<gasps> Nasa J N T na. Order ako ng uh, bucket hat.
Oh.
<laughs>
Wow. Where's the book?
Mama, it's erasable.
It's a erasable pen.
Yeah.
Mama, can you please put the video on?
Okay.
And also an eraser.
That is it for this vlog. Thank you so much for watching and see you again tomorrow. Good night. Mm, nakapag-end din.